Dalawang araw ng perwisyo sa mga taga-Batangas at ilang kalapit na probinsya ang makapal na usok naman na bumabalot sa lugar dahil po yan sa volcanic smog o vog na ibinubuga ng Bulkang Taal simula pa kahapon. Live mula sa Talisay sa Batangas, nasa frontline ng balitang yan, Mon Gualvez. Mon, pakibigyan kami ng update sa sitwasyon dyan.
Ruth, ramdam pa rin ang volcanic smog o vog dito sa Talisay, Batangas. Bagamat wala nang naamoy no nakakaiba kapag inaalis yung face mask, eh medyo mahapdi pa rin sa mata at sa balat yung hangin dito sa lugar. Kaya naman balik ulit sa pagsusuot ng face mask ang maraming residente ng Talisay sa Batangas. Magmula raw kasi kahapon, kapansin-pansin nagkaroon ng haze sa paligid dulot ng sulfur dioxide o yung asupre na ibinubuga ng Bulkang Taal. Marami sa kanila nagreklamong nahihirapan ng huminga at nangangati yung mata't lalamunan. Sabi ng PHIVOLCS, araw-araw naman daw patuloy na nagbubuga ng asupre ang Bulkang Taal. Pero mas lumala lang daw at naging vog dahil sa hindi gaanong malakas na hangin kahapon. Sa tala ng ahensya, hindi bababa sa isang libong toneladong sulfur dioxide ang ibinubuga ng Taal Volcano kada araw. At dahil sa vog, hindi makita ngayon ng bulkan matapos mabalot pa rin ng usok. Sa pag-ikot naman ng News five, napansin namin ang hindi na pagsusuot ng face mask ng ilan. Marami sa kanila mga residente mismo ng Talisay. Sanay na raw kasi sila sa ganitong sitwasyon ng bulkan. Ang iba naman, abay dumayo pa rito. Makita lang daw ng malapitan ng Taal Volcano matapos mabalitaan ng volcanic smog. Nananatiling nakataas ang alert level one sa Bulkang Taal. Ruth, may mga ilang barangay na namamahagi ng face mask at ibang gamot sa mga apektadong residente dulot nga ng epekto nitong vog. Habang nakastandby din naman yung ilang supplies sa mga munisipyo o city hall oras na kailanganin ng mga residente kapag nahirapan din sila dahil nga sa epekto nitong volcanic smog. Ruth.
Mon, binanggit mo na nga, no, yung iba sabi nila sanay na sila sa ganyang sitwasyon. Pero paano kaya yung mga negosyo tsaka mga establishmento dyan?
Sa pag-iikot natin, Ruth, no, yung mga establishmento at mga business dito, halos normal pa rin at talagang nagpapatuloy pa rin yung kanilang operasyon sa kabilangan ng epekto nitong volcanic smog. Ang sabi din naman kasi ng mga nakausap natin, eh halos uh, humina na no, yung volcanic smog o yung vog dito nga sa area. Bagamat meron pa rin, pero kumpara kahapon, di hamak na mas maaliwalas na kahit papano, hindi na yung singkapal ng haze o ng usok na bumabalot sa paligid na naranasan nila kahapon hanggang kagabi. Ruth.
Maraming salamat, Mon Gualvez. Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga may init at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News five.